Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Balik adventure tayo uli, pamana sa gabi, mga kapaders. Pupuntahan namin yung pinapamanaan ng maraming isda yan sa kalautan. At baka may laman uli, mga kapaders. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Paki-notification bell button para lagi kayong updated sa aking vlog na aking upload sa YouTube. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads, maraming salamat. Oras nga pala ngayon, alas 5:36, mga kapaders. Alis na rin kami. Abang sa aming pag-dive, God bless, ingat po lagi dyan.
Panibagong adventure tayo, pamana sa gabi, hanap tayong isda. Na ito, snapper kagad o nagpakita sa atin. Buena mano, mga kapaders. Aroy, nakapunit. Uulitin ko, nasaktan na dahil tinamaan na sa parteng batok. Reject na yun, mga kapaders, di bali, paulam na laang at pag nahuli. Huli ka dyan. Kahit ito na reject, paulam na laang bukas na umaga, masarap ito. May kasamang gulay. Buti pa dito, malinaw ang dagat, doon sa parteng tabi, medyo malabo-labo. Na ito, kauser or liglig, lapu-lapu. Huli ka dyan. Ayos na ito, salamat Lord. Magandang biyaya ito para sa amin.
Ito nga pala yung bahuran na pinapanaan ko ng maraming isda.
Pinuntahan ko na para makadilensya lamang ng kahit kaunti na naman. Nag-iipon ako ng kahit paunting dilensya at para makabili ako ng bagong pana. At na ito, kauser. Huli ka dyan. Pakipollow na rin po ang kanyang Facebook page. Ang kanyang pangalan sa page, Burgos Speargun Maker and Spear Fishing.
Ang kanyang pangalan naman sa YouTube ay Kuya JR Vlog. Pa-subscribe na rin po ang kanyang channel.
At na ito pa uli, alatan. Huli ka dyan. Aroy, nakabunot pa. Naroon na, nasa unahan. Sige langoy.
Naninibago yata ako ngayon sa pamana sa gabi. Sablay ang mga isdang pinapana ko.
Palapit ka sa akin. Sala, hindi tinamaan. Otro. Huli ka na dyan.
Reject na ito mga kapaders, pang-ulam na naman ito. Marami naman kaming pang-ulam bukas na umaga. Nasablay ngayon ang pulso ko sa pamana ngayong gabi ha.
Hanap tayo ng isda, sana mayroon pa. Medyo maiksi ng kulap dito mga kapaders sa bahura na ito kanuping.
Huli ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag, pandilin siya bukas na umaga. Ipambigas lamang. Kaya ako nag-order ng mahabang pana, sayang kaya ang pangaluan sa kayong tangigi. Hindi ko matarget ng malayuan, maiksi kaya ang dala kong pana sa ilalim nung araw. Hanap na naman tayong isda mga kapader, sana mayroon pang kasamahan na ito, alatan uli. Testing uli. Huli ka na dyan, sigurado ka na dyan. Aroy, talagang nakapunit mga kapaders, ay talagang malas-malas ngayong gabing ito. Uy, mailap na pati yung isda, nahan na kaya ayun. Wala na. Dito sa butas, sumuot yata. Ay na ito mga kapaders. Pasiguro ng patama sa iyo. Hindi ka na dyan makakabunot sa pana ko. Sigurado ka na dyan. Pag kayo nakabi ng ganito klaseng isda, mataba ito ngayon mga kapaders dahil nung isang araw nagsabaw kami na ito. Sobrang taba.
Hanap na naman tayong isda. Sana mayroon pa. Naroon, lambingan.
Sala, nakailag mga kapaders. Huli ka na dyan. Buti at automatic ang gamit ko, mabilis ikasa. Katulad ng baril ni SPJ, mabilis ikasa at mabilis iputok. Ganito palang isda lambingan, buti lang sinama ng buyer sa Bitilya, 130 ang kilo. Noong nakaraan kaya hindi ito binibili. Hanap tayo uli. Unti-unti nga nalipis ang kulapo dito sa bahura. Naroon isda, gurayan. Siguro, lagata ka dyan. Another 130, Bitilya. Gurayan. Guhit-guhit ang kanyang mga kulay mga kapaders. Kaya ganito tawag sa amin, gurayan. Sa ibang lugar, ibang tawag nila dito. Sa amin, gurayan dito sa Quezon. Hanap tayo uling isda. Naroon, dalawang lambingan. Uy, ito mas malaki mga kapaders. Itong isa, yung lumabas medyo maliit. Lagata ka na naman dyan. Isdang may sungay nakalagay sa pisngi. Ayos na ito. Pangalawang pana, lambingan. Hanap na naman tayo ng mga panang isda. Na ito, taligbago, nag-iisa laang, walang kasamahan. Huli ka dyan. Nahan kaya ang kasamahan na ito, wala ditong nakasuot. Di bale, nakaisa man tayo dito sa bahura. At na ito pa, nasa loob ng butas, kausir. Huli ka dyan. Ayos na ito, kwartang linaw na bukas. Salamat Lord na marami. Ayun ko lang ito balikan itong isdaan na ito. Matagal na nakalipas, baka mga kalahating taon na mga kapaders. Dito kaya kulapuhan.
Dito sa mga butas, masilip-silip tayo, baka may man nakasuot. Na ito, nakadangla sa butas. Malaking alatan.
Maatras ka pa. Gitik, sintido ang tama mga kapaders. Nakachamba man tayo.
Iba talaga pag niakay sisid ng gabi, nasablay ang pulso. Ngayon, okay na, nakapatama na rin. Hanap tayo ulit mga kapaders, baka meron pa. Dito sa butas, atin silipin na ito, bibiya.
Pang-ihaw bukas ang aking inakay. Ayos na ito, sana maisampa ito para yung nanay ng aking inakay naman, tag-isa sila. Nang makatikim lamang sila ng inihaw bukas na bibiya. Hanap tayo uling isda, baka meron pa. Nahan kaya dito? Na ito nakasuot. Malaking kanuping mga kapaders. Tinama sa palikpikan. Ginigiti ko sana, kaya lang malayas na. Ayos itong pandaradagdag sa unang napana. Hanap na naman tayong isda dito sa kulapuhan. Naroon, naglabas. Anong isdain kaya ito? Ay, matampusa mga kapaders, orbigan. Kaya lang mailap, sigin langoy. Huwag kang tatago yan sa kulapuhan, hindi na makikita.
Bumalagbag ka laang, ay talagang mailap mga kapaders. Aroy, sumuta sa kulapuhan. Oy, na ito. Huli ka na dyan. Oy, nakapunit pa. Sayang pa. Na ito pa, hindi lumayas sa panaing kuli. Ay hamal yan. Reject ito mga kapaders, di naman sa tiyanan. Ang bitukahan na ito, delikado ko. Tingnan ko daw. Oh, sabi na. Wasak, labas ang atay, pati bituka. Di bale, masarap ng pang-ulam bukas na umaga.
Hanap tayo uling isda. Naroon, kauser. Nasa ilalim ng sayap, nakasuot. Malayas ka pa. Ayos na ito, pandaradaglag, lapu-lapo. Dito sa bahura kami pinagpapanaan ng mga isda mga kapaders, bihira ang surahan dito. Yan, kumakachimpo ng malaki ang butas, baka may nakasuot na surahan. Pero pag itong mga hayaw ang isda, wala dito surahan. At naroon pa, nakasuot sa ilalim ng corals. Gurayan uli. Sala, hindi tinamaan ulit. Yari ka na sa akin. Pangalawang pa ng gurayan. Sa parteng tiyan, tinamaan na naman, delikadong makapunit na naman. Oh, reject na naman uli.
Wala ito sa pana, dito sa gumagamit ng pana, pasara sablay ang pagpatama.
Hanap tayo uli. Marami na akong isdang sinablayan. Laging reject mga kapaders. Na ito, bibiya, nakasuot. Sungkitin ko muna. Atras, atras. Yan. Huli ka na sa akin. Mataan tama, di ka dyan makakatakas. Gitik mga kapaders. Hanap na naman tayong isda dito sa kulapuhan. May nakasuot naroon. Yoy, malaking bigan mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Sa palikpikan ko pinatamaan at baka sa parteng tiyan makabunot na naman. Hanap tayo uling isda na ito. Malaking orines or dungis. Kung tawag sa amin ay tapasan sa Quezon. Awan ko lang sa inyo. Papasiguruhin ko pagpana. Aroy, nakapunit. Na ito na, sumuta sa kulapuhan. Huli ka na. Tinama sa parteng batok, kaya pala nakapunit mga kapaders. Ay hamal. May isda kaya ang ano, stainless ko, hindi ko makita ang pinakandulo ng pana sa gitikan.
At kung walang isdang stainless ko, delikado itong malaking orinis na ito, gitik sa akin. Awan ko lang, yung maliit nga, hindi tinatamaan.
Hanap na naman tayong isda dito sa butas. Na ito, dalawang orinis mga kapaders. Mas malaki na sa pinakang ilalim. Itong medyo maliit, susungkitin ko. Labas. Alis na dyan. Itong papanain kong isa, malaki.
Hindi pa nagitik, nakaplangkita lang nga sa bato yung bulo ng pana. Ay, lintra pa talaga ito. Baka pa tiko na naman yata ito. Ay, sinasabi ng tiko ang dulo. Masakit pa naman sa balikat pag hindi nagigitik ang isda pag ito kalaking tulad ng orinis. Hanap tayo ng isda na naman. Na ito, paro-paro. Naroon, bibiya, nakatagilid mga kapaders. May isda pang maliit, manudubulo pa ay ha, manasuga yun. Buti nakailag siya at kung hindi, tama siya sa pana ko. Another pang ihaw, pero pag marami ng huli kaming bibiya, pang binta mga kapaders. 70 ang kilo sa amin, bili na kayo. Kaya lang, malayo ang lugar ko, dito ako sa Quezon. At naroon pa mga kapaders, malaking nukos. Pang kalamares bukas, ayos tong pang ulam, aroy. Kakagatin pa yung rubber ng pana ko. At akabak na nga lang, kakagatin mo pa. Huwag mo nang kagatin yan. Ganito palang rubber sa pana, maganda mga kapaders, persado, kahit mahatak siya, ang salida naman malakas. Kaya ito binako itong rubber na ito, malaki ito mga kapaders kasi nakita ng daliri ko sa hinalaki. Matigas hatakin pag buo. Hanap na naman tayong isda. At na ito pa, lapu-lapu, barakang Bicol, nakalabas ang ulo. Huli ka dyan. Sa pisngi ko pinatamaan mga kapaders dahil ulo kaya nakalabas laang. Kwartang linaw na ito, nakalapu-lapu man tayo kahit walang sibungin. Itong bahurang ito, bihira ang sibungin dito. Baka susunod na gabi, doon tayo sa hinulihan ko ng lapu-lapu, makasibungin tayo doon. Nagbaka sakali ako sa bahurang ito kung may lampi na isda. Meron man, tiyaga-tiyaga na ng langoy. Siya nga pala mga kapaders, oras pala ngayon, alas 9:35, medyo maaga pa. Baka umahon kami mga alas 11:30. Hanap tayo uling isda, baka mayroon pang kasamahan. Konting tiyaga lang para bukas may konting dilin siya. Na ito, kauser, nagitik natin. Lapu-lapu uli mga kapaders. Salamat Lord. At naroon pa, nukos, sige pahabol sa akin. Ay, mailap. Naroon, naghinto rin. Huli ka ngayon sa akin. Pangkalamares, pandagdag. Mailap ngayon ang nukos. Malaki na ang buwan mga kapaders. Mabilog na naman. Hanap na naman tayong isda. Andito, may nakasuot. Yoy, kulay pula, maya-maya. Paplangkitaan ko na maganda mga kapaders, gigitikin ko. Sana tama na pinakanggitikan na ito. Hindi pa rin talaga nagitik mga kapaders. Ay, yung pagkalayo ng tama, nasa may parteng pisngihan. Akala ko baga, sentido na tinatamaan ko, hindi man palan. Di bale, wag lang makabunot lang ito, huli ito sa akin. Malaking maya-maya mga kapaders, pasala po ito pag ito kalaki. Mahal ang presyo sa amin ng ganitong maya-maya, 150 lang mga kapaders, okay na yun. Mahalaga aming isda mabili ng buyer. Sa mga ibang nanonood dyan, baka mayroong buyer dyan, kayo nang bumili ng isda namin. Napakamurang isda sa amin dito sa Quezon. Pinakang mataas na presyo, 150. Tapos ang pinakang mababa, 70 ang kilo. At na ito, pawikan uli mga kapaders. Matagal ito sa bahura. Nung makita ko ito, medyo maliit pa, ngayon malaki na mga kapaders. Iisa lang ang kampag sa unahan at dalawa sa hulihan yung pinakang timon niya. Kaawa man, tatlo na lang ang kampag. Hanap tayo ng isda mga kapaders, konting tiyaga lang. Na ito, bilugan na kanuping.
Gitik. Oy, nakachamba din. Ayos na ito. Salamat Lord. Pandaradagdag na naman pambigas. Sana may kasamahan pa ito. Hanap tayo uling isda, baka mayroon pa. At na ito pa, nakasuot. Timbungan, isdang may balbas. Gitik na naman. Yun lang pala magandang patamaan. Tatapatan lang yung parting matahan, yung palang gitikan na yan. Diyan pala nakapisto ang pinakang matigas na tinik na udugan na yan. Hanap tayo uling isda, baka mayroon pang kasamahan. At na ito pa, taligbago mga kapaders. Huli ka dyan. Madalang ang taligbago sa bahurang ito, palibasa maliwanag na ang buwan. Pag maliwanag kaya ang buwan, ang isda, sige langoy laang para din sa umaga. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. At na ito pa uli mga kapaders. Malaking snapper na naman. Papasiguruhin ko. Gitik na naman, sintido. Kwartan linaw na, pasalapo. Hanap tayo uling isda. Sana mayroon pa. At na ito pa, taligbago, nakatago. Matago ko pa sa kulapuhan. Akala mo hindi na makikita. Iba talaga pag malingas ang flashlight. Kahit ang isda nakatago, nakikita pa rin ng dalawang mata. Hanap na naman tayo mga kapaders. Oh, na ito, kulambutan. Nakachamba tayo. Estimate ko dito, mga isang kiluhan na ito. Papanain ko na mga kapaders. Gigitikin ko ito. Magandang pagkadapa niya mga kapaders. Gitik talaga. Ito nga pala yung kulambutang buhangin pero nasa bahur nakadapa. Ito ang pinagkaiba sa kulambutang natural mga kapaders. Ito, may guhit na kulay asul sa palikpikan. Yun ang kulambutang buhangin. Iba naman ang kulay ng kulambutang natural, yung nalaki. Walang bahad na kulay blue sa palikpikan. Ang pinakang malaki lang na ito, 1.5. Ito, estimate ko, may isang kilo ito mga kapaders. Pili na rin itong pambinta kasama ng lapu-lapu, 150 ang kilo. Hanap tayo uli, baka makachamba pa. At na ito uli mga kapaders, malaking bigan, nangangain. Papasiguruhin ko baka makapunit. Huli ka dyan. Ayos na ito. Maahon na kami mga kapaders, isang dive laang tayo at mauwi na. Naninibago ako dito ngayong gabi mga kapaders, medyo nalulula ako. Na ito na mga kapaders, yung aming unang dive. Ayos na ito, isang dive lang kami at mauwi na rin. Salamat Lord na naman sa magandang biyaya ngayong gabi para sa amin. Makakadali siya naman tayo ng pambigas bukas na umaga. Ayos na ito mga kapaders, naisali na sa styrofoam yung lahat ng isda namin nahuli. Isang puno man, mauwi na rin kami. Abang-abang na lang bukas kung magkano kikitain dito sa isda na itong aming pinanaan ngayon. Maraming salamat nga pala sa ating karagatan at maraming isda pa rin.
Malinta pa to dyan.
Good morning mga kapader sa inyong lahat, sa mga nanonood ng video ko ngayon. Ito aming kabintahan, 2,806. Ayos na ito. Hindi pa nakikwinta, hindi pa natanggal ang gastos, pero meron pang kikitain kahit kaunti. Makaparte naman tigit 300, may pambigas na naman tayo, 3 kilo. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Abang-abang uli sa ating susunod na adventure. Maraming salamat. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.